Two five.
two five. Ano linyada yun ba?
Round head.
Roundhead. Ilang buwan na yan?
Walo.
Ah. two five oh.
Ah, wala na din. Nawala, nawala na yung limonsito eh.
Ito boss, magkano?
Teka,
three five. Ano linyada to? Buwan, ilang buwan na to? Walo. Okay boss, thank you. Dalawang libo. Ano linyada to boss? Kaya ba? Ilang months na to boss? Ayan mga kabosing, eight months. Dalawang libo mga kabosing. Sweater oh. Ito mga kabosing oh. Tatlo. Ayan, tatlo. Mga ilang buwan na to?
Going ano, seven, seven.
Seven months. Kelso, Kelso, no? Kelso? Tama ba? Ah, seven, Kelso. Lima po itong magkakapatid mga kabosing oh. Lima galing sa farm. Ayan oh. three K mga kabosing, three K. Ayan oh. Seven months. Ayan oh. three K mga kabosing. Seven months Kelso. Ang isang kapatid. Ayan oh. Seven months. Ayan ah. three K mga kabosing. Isa. Ito pa isa mga kabosing oh, pang-apat. Ayan oh. Lima po sila magkakapatid mga kabosing. Galing po ito ng farm. Ayan oh, seven months. Kelso. Ayan oh.
Ito pa isa mga kabosing, oh, pang lima. Ayan, oh. Seven months. Ayan, oh. Limang magkakapatid. three K mga kabosing. Seven months. Ayan. Maganda naman ang tayo. Ayan. Ang mga kabosing, kalawayan, oh. Eight months. three five mga kabosing, oh. Kalawayan. Ito mga kabosing, oh. two K. Kaya lang, hindi alam ni Boy Chacha kung anong linyada dito. Ayan, oh. two K, basta two K ito. Eight months. two K. Eight months. Ayan. Ito mga kabosing, two five, oh. Eight months. Ayan lang, hindi alam kung anong linyada nito. Bahala na po kayo mga kabosing. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay. Ayan. Eight months. Ito ba, Chacha, anong linyada nito? Ah, lemon sweater, oh. Ayan. Eight months mga kabosing, lemon sweater. Lemon sweater. two five. two five mga kabosing, oh. Boom. Eight months. two five.
two five mga kabosing. So, nandito ngayon tayo sa mga, ano, ay sa grotto mga kabosing. Araw po lang Miyerkules ngayon. So, pangalawang punta natin dito ngayon. Ayan, two five mga kabosing. Ito, two five din. Mga kabosing, two five. two five. Melsem, Melsem Black ba? Melsem? Ayan, two five mga kabosing. Ah. nine months. Melsem Black. Ayan, magkano yung hawak mo na yan?
two five lang ito.
two five lang. Anong linyada niya?
Melsim Sisiyam.
Yan. Melsem, two five lang din, no?
Napakagandang manok.
Oo.
Banded pa.
Very beautiful. Magkano yan?
three five.
Ah, three five. Ano linyada yung Boss Joel?
Nelson.
Nelson. Ilang buwan na yan?
Going eight.
Ha?
Going eight siya.
Going eight. Ayan, three five mga kabosing. Nelson. Going eight. Ayan. Ayan mga kabosing, oh. three five mga kabosing, oh. Nigo pa mga kabosing. nine months. Ayan mga kabosing, oh. Kelso. two five mga kabosing. two five. two five mga kabosing. eight months.
Boss, two five, dalawang libo lang.
Ah, magkano? Ah, dalawang libo lang. Ano linyada niyan ba?
Pang ina mo.
Sweater. Ano ba? Di ka ba na bumanok?
<laughs>
Eh, pagka nahawakan ko sa buntot, tumigil.
Ah, two five. Ilan ba na yan, boss Lando?
Walo.
Walo. Okay.
Litig mamalo yan.
Eh, paano para eh, hinahanap ko sa manok eh.
Eto, boss Lando, magkano yan?
Sabi ko sa iyo eh.
Quatro.
Quatro. Ano linyada niya?
Pongkan yan. Tulog na pongkan.
Pongkan.
Pongkan sweater. Napakapangit yan, boss. Hindi ka magsisisi dyan. Kapangit yan.
Pongkan daw.
two seven.
Ayan mga kabosing, S B R. eight months S B R. Ayan, oh.
Hindi na ako babawi sa iyo.
three five mga kabosing.
Hindi. Hindi mo napakamura two five. Dapat magkano two five na, two five, two eight.
Ito kapatid, H B, H B R.
Wala na, wawa ka na nila. Paano pa ka? Ipalo pa niya.
H B R. Ayan kapatid mga kabosing. Oh. three five mga kabosing. Magkano nga to?
Four five daw.
four five? Ba't napakataas naman? four five? Ano linyada to?
B-boy line.
B-boy line?
Kaya big boss yan.
Oh. Ayun.
Blood, bloodline daw. D B D, bloodline. Sabi ng isa.
Ah, kabosing, Cardinal, oh. Ang tangkad, ah. Ayun, oh. Ilan buwan na to, boss? Ilan buwan na?
eleven months.
Ah, eleven months. Cardinal, eleven months, oh. Kapatid ba to? Kapatid. Cardinal sweater.
B-boy line yan, boss. Banded ni B-boy.
Ah. Banded daw kay B-boy, oh.
Eight months. Cardinal. Ano naman yan?
Boston Roundhead.
Boston Roundhead. Magkano yan?
three five.
three five. Ayan. Ilang buwan na yan, boss?
two years.
So, yan. Ayan, ano nga pangalan niya, boss?
Ronnie.
Ronnie, oh. Shout out kay Boss Ronnie, oh. So, okay natin to sa grotto. Ayan. Boss Ronnie, salamat ah.
Thank you, thank you.
Thank you. Baka yung number mo, pwede.
zero nine three eight, one eight two, eight three nine eight.
Ah, okay. Ay, manok niya, oh. Ganda, oh. Cardinal.
Five lang.
two five. Anong linyada niyan?
Boston sweater.
Boston Sweater. Ilang buwan na yan?
Eight months.
eight months, oh. two five lang mga kabosing. Ayan.
Bola katawan.
Okay. Ayan, Boss Bob.
Okay.
Salamat. Ayan yung mga kabosing natin. Okay lang ba ba?
Oo, sige lang.
Ha? Boss, magkano yan?
three five, boss.
Ha? Kuhanan mo na. Okay lang. Dalawang libo? Boss, salamat. Eight months S B R. Ayan o, mga kabosing. S B R, eight months. Golden Boy. eight months. Golden Boy. Ay mga kabosing, oh, Harold Brown. Ano tong apat ba itong magkakapatid? Ilang magkakapatid? Apat? Ah. three five mga kabosing. Ilang buwan na po to? ten months? eight months? Ayun oh. Harold Brown, three five oh. Ayan, Harold Brown. eight months. Ayan mga kabosing, Harold, Harold, Harold Brown. eight months, three five. Apat daw po itong magkakapatid.
Harold Brown. three five. Ano, Harold Brown, oh, mga kabosing, oh. three five, oh. eight months.
Hindi, ano yan?
Ah, ah, eleven months to.
eleven months na eh.
Uh, ayan, oh, mga kabosing, oh. eleven months, three five, oh. Ayan. Dito tayo sa hawak ni Bossing. Ayan mo, Bossing, three five din.
Tatlo lang.
Harold, ano, Harold.
Tatlo lang.
Ayan, oh. Bossing, baka may number ka.
zero nine nine seven three one zero eight one five two.
Okay. Boss, ano pangalan?
Money.
Ha?
Money.
Manny. Ayan, oh. Tawagan na lang po nyo si Boss Manny, oh. Mga manok niya, mga Harold Brown. Ayan, oh. Ilan dala mo, Boss Manny?
Ocho.
Ha?
Si Ocho.
eighteen? Ayun, oh. Dami manok, oh. Ayun. Wala pa bang bawas? Ito ang bawas? Ayun, mga kabossing, oh. May number naman po siya. Siya. Nagbigay naman po siya ng number. Tawagan na lang po niyo siya. Ayan, Harold Brown ang mga manok niya, oh. Ayan, oh. Okay. Boss Ronnie. Ay.
Wala, mura lang to, boss. Dalawang libo lang.
Dalawang libo. Anong linyada, boss?
Hindi ko alam kung anong linyada ito eh.
Ah, okay, boss. Oh. Pero ilang buwan na po yan, boss?
Pito.
Pito. Dalawang libo lang, mga kabosing. Ayan, oh.
Dalawang libo lang.
Seven months, oh. Ano to?
one five na lang eh.
Oh, one five lang. Ilang buwan na yan?
Huwag na nine months yan eh.
Ayan.
Tayuit lang tayo eh.
Kukunin na ni sir. Oh, one five lang, oh. Anong linyada to, boss?
Black Henny.
Ah, Black Guinea. Oh, mura to. Black Guinea.
Kapag sa akin yan, binabay itim.
Ilang buwan na yan?
Nagdaraning nine. Running to nine.
Anim. Ah, nine. one five lang? Okay. Eh, bossing, eh, one three. Ah, ayan, oh.
Ganda klase.
Ano ba yun?
Wala ba yun?
Ganda, oh, one three, oh.
May laman ito eh.
Ah, ayan.
Bullet.
Ayan, oh, one three.
Nananayin ako sa mga ko.
Seven months, one three.
Eh, seven months eh.
Hindi, running to nine nga, tayuit lang tayo niyan.
Ah, nine. Nine.
Ilan ba?
Tayuit lang, running to nine.
Anim to nine, oh.
Siyam na.
Yung kapatid niya, ganyan nakaba tayo, go. Nabot lang lubing yan.
Presyo ni tatay, one five. Tinawaran na one three. Oh, ayan, binigay.
Ha? Kaya nga binibenta ko na eh.
Black Henny.
Namumulubi na ako sa pagkain eh.
<laughs>
Saka nanginginain ako niyan.
one five. Ilang buwan na yan?
Maganda yung isang binenta mo. Mas maganda yun.
Oo.
Eh, galing sa Roligon yun.
Any yun eh. one five dyan.
Galing sa Roligon yun eh.
Ilang buwan na yan, tay?
Ganun din, galing Tinay.
Nine.
Ito, palahin namin sa Batangas to.
Oo, one five oh. Meron pa pala siya nakatago sa bayong oh. Ayan. Ah. Anong linyada niyan?
Makling.
Ah, Maclean.
Tatay to, makling.
one five, Maclean oh. Okay. Okay, salamat.
Baka nakakarinig na ganyan, iba.
Ayan, malatuba daw to.
Malatuba yan.
three K. Malatuba. Ayan oh. Eight months.
Malatuba yan.
Si Malatuba oh.
Talagang ano yan, mga gold kay malatuba tawag niya sa ganyan.
Kano yan, Boss Joel?
three five.
three five. Ano linyada?
Ah, Kelso.
Ah, Kelso. three.
Red Kelso yan, pre, oh.
Red Kelso. Eh, ilang buwan na yan?
Nine months.
Nine months. Oh. Ayan si Boss John. Shout out. Yung pinakapoging ito, oh, ayan oh.
Kaibigan.
three five ano?
Ah, three five.
Ayan mga kabosing, biglang bumuhos yung ulan oh. Ayan oh.
Huwag lang hinto rin yun.
Ayan na si Boss Lando, uwi na. Boss Lando, uwi na na ba? Uwi na. Uwi na yung mga <laughs> seller.
two five.
two five. Ano linyada po? Binabayan na.
White chocolate po.
White chocolate. Ilang buwan na yan?
Bullstag na.
Ah, bullstag na. Ayan oh. Dito kami sa gas station. <laughs> Lakas ng ulan. Ayan, two five daw. Ah, two five tama. Ayan oh.
Binibigay ko na nga doon sa ano ng ano eh.
Magkano daw po yan?
three five dalawa daw.
Aray, tumapang ako.
Ah, three five dalawa.
Puta, sira.
Ayan, three five dalawa oh.
Tumapang ako. Binayong ko lang eh.
Oh.
Tumapang eh. Ito medyo maliit pa siya.
Ayan oh, three five dalawa mga kabosing oh.
Sira yung ano, kawan oh. Yung pagitan.
Ayan, ah, matatawaran na yan. three five dalawa.
three five isa.
Ayan mga kabosing, nalipat dito yung bintahan ng manok oh. Umuulan po kasi. Ayan oh, dito po kami ah. Ayan. Ditong bintahan ngayon oh. Ayan, naglalabasan na oh. Ah.
Ayan, oh.
Diba, pangit naman ako to. Malayo.
Ito ang bintahan.
Pagka three five dalawa yan, boss. Hanap mo ako kahit dalawa.